Wow! Are you excited? Oh my God! Kanina malungkot ka wa. Yay!
Magkano yan?
four hundred twenty-five. Nakuha ko ng sale.
Magkano?
Pag original price, nasa eight hundred.
Hmm. Happy ka? Happy? Happy? Hindi na kayo smelly?
Bicycle.
Oo.
There! Bicycle.
As- assemble natin.
Papaano natin kay Lolo. Oh!
Oh, wow. Wow. Oh, no, no.
Assemble natin kay Lolo.
Baka maano ka.
Ito yung mga ano. Oh.
Madali lang i-assemble yan. Eh, kala, kala masasakyan na.
Yay!
Kala masasakyan na.
<laughs> Boom, boom!
Wala na ba?
Wala na. Boom, boom!
Ano to?
Siguro.
Ah,
Mommy,
happy baby. O, tara, dito. Assemble natin. Ako na. Asan yung mga ano?